Mga kaabos, nandito kami sa bahay ng anak ko dito sa ano, sa Pilana. Uh, doon sa kabila dyan, sa baba dyan mga kaabos, nandyan ang sa Pilana Beach saka sa Bay Beach. So, ito ang bahay nila mga kaabos. Ang laki ng ano, ang laki ng sityo sa ano. Hmm? Pangatlong indana sila. Tatlo sila magkapatid, ang asawa ng ni Chata, siya bunso, siya sa taas, ang panganay sa baba, ang pangalawa sa gitna. Uh, pero kita naman ninyo ang ano mga kaabos, ang kalahati bahay, ang kalahati terasa. Ito, tingnan mo sa likod ko. Hmm. Yan. Oh. Laki. Tapos ito sa harap. Sa harap ko, oh, yan oh. Wala nga. Ito lang, oh. Ito. Ang kalahati nga ang bahay nila. Sobrang laki ng terasa. Kaya sabi ng anak ko, ito lahat na sampayan. Pag malakas ang hangin, yan, mga upuan na yan, malakas hangin. Ano, nadadala sa hangin, papunta doon sa baba. Ito, itong mga upuan na ito, madala daw sa hangin, papunta sa baba. Doon daw, sa, papunta doon, no, sa ano, yun, sa biyanan niya. Yan. Wow! Walang iba yan. Yan. Mapunta daw dyan sa hardin. <laughs> Sa biyanan niya ang mga ano, upuan nila. Pag malakas ang hangin, nilipad. Ay, nako. Yan, dalawang intana ang bahay ng mga magulang ni sa biyanan ni, ano, ni Chata. Nakaabos ayan, oh. Ganda ng ano nila eh. Oh. Talagang nandito na sa taas ng ano, bundok. Hmm, ganda. Itinayo itong subdivision ito sa taas ng bundok. Ah, mga kapitbahay na mga kaabos. Oh. Mga bago talaga bahay. Oh. Ito lang ang luma. Basta ganitong pintura, luma yan mga kaabos. Basta tisa ang bubong niya, dalawa oh. Luma. Dito mga bago na yan mga kaabos. Ito, yung nandoon, mga pula, mga luma yan. Ito, kapitbahay lang yan. Lumang luma na oh, yan. Yan ang mga unang bahay dito. Pero yung mga itim ang mabubong, mga bago yan. Kasi dati kasi dito mga kaabos, mga pine tree ang ano, mga kahoy. Ginagawa sa subdivision. Binibenta pa nga ang ano eh, ang, ang lupa ito oh. Yan oh. Oh, kung may, may-ari na ba kayo ito? Lalaki ang lupang binibenta. Tapos kayo na magpagawa ng bahay. Ayun. Ganda mga kaabos. Hmm. Paikutan sila sa bundok.
Malapit lang sila sa ano, sa Supilana Beach saka sa Salvaje Beach. Nandun lang oh, sa baba. Baba ng mga bahay na yan. Papunta kayo mamaya doon mga kaabos. Makikita naman ninyo. Ano, tingnan mo. Ito, luma lang kapitbahay oh. Yan oh. Itim na itim na nga ang bubong. Yan. Yan. Ito mga bago yan mga kaabos. Yung mga bahay nga ang itim ang bubong, yung mga bago yan. Katulad yan dito sa kanila. Ah, tirasa oh. Tingnan mo mga tirasa mga kaabos oh. Hmm. Ah, dalawang indana lang pala ito mga kaabos. Kala ko tatlo. Kasi hinati lang pala ang ano, maiksi itong ano, ang sa bunso, ang kaibay. Tapos sa, sa dalawang magkapatid, sa mga dalawang ate niya, mahaba tapos hinati. Ah, yun oh. Yun pala. Ang sa kanila, hindi masya mahaba, putol pala dito. Tingnan natin dito mga kaabos kung putol ba. Eh, parehas man mga kaabos. Mayroon lang ano, nandyan ang kapatid. Hmm. Basketballan pala sila sa baba dito sa likod mga kaabos. Yan pala. Ganda ng pwesto nila dito mga kaabos. Kitang kita. <laughs> Ano, sa Bisaya pa, bantao sa hangin. <laughs> Ang mga kapitbahay nandun lang sa baba. Bantao sa hangin.
Nakita mo si kuya mo?
Kaya sarap.
Ayan o.
Ano?
Ayan siya, nagbibideo doon. <laughs> Andito, andito sila.
Ang ganda ng bahay ni Chata. Ha. Bantao sa hangin. Ada lang Chata mga kaabos oh. Ano. Papunta, ayan pintuan na. Itong entrada. Mayroon silang hardin na pagkaganda sa hardin nila mga kaabos. Sa daming tanim. Ayan oh. Ayan mga kaabos. Bahay nila. Ito. Garahe pa sila dito mga kaabos.
Kausapin ka talaga dyan, Paul.
Garahe sila sa ilalim.
Kita ka dyan, mag-usap kayo niya.
Yeah.
Ang ganda ng bato. Huwag mo kuha na yung sagbot dyan.
Ay, normal lang yan.
Oh my God.
Uy, pero, pero,
Punta kami sa playa, mga kaabos.
Ako na mag-drive pa?
Oo.
Pala mabuksan. Uy. Ipang ano to?
O, ikaw na mag-drive.
Ikaw na lang.
Pitikot to. Ito na, parang
Dito na kami sa labas, mga kaabos.
kita ng bundok dito eh.
Ah.
Lagi itong hinihirap.
Ano? Paikot oh. Mountain Dew, ah, paikot.
Pa man.
Kaganda ng mga bahay dito, mga kaabos.
Ay, malikot. Ay, wag
Uy!
Ano ba ng...
Hostia!
<laughs> Sira yan.
Hindi! Sira na pala to!
Ay, ba?
Alam mo yung aso na yun, ma?
Pupunta man kami sa ano?
Hindi mo maamoy na amoy aso.
Ay, ano lang.
Ay!
Ay, kasi, kasi, kasi.
Hostia!
Lagi pinapaliguan ni ano yun.
Tangina. Ano ba yan?
Rugby lang kasi nila na bili ko eh. Bibili ako ng ano, oxy ngayon. Punta na kami sa Rada eh.
Hindi pa. Magandang araw eh.
Sa atin man, umulan man, no?
Hindi.
Uminto ng mga alas nuwebe trenta. Hindi ko narinig sa tirasa eh. Bahala sila maglinis sa kumarera. Ah, umulan eh. Umalis ako sa ano ang ini.
Buti kaya mo pa rin itong i-ano yung clutch nito pa. Diyos ko.
Ha?
Ang tigas.
Yan, ano ko nga yan eh. Pina, eh, pina, ano mo sana yan sa, kay ano? May, sa Initas? Ano ba?
Salin?
Yung sa kapatid niya, no? Yung,
Ah, hindi na yung kasi nila tiningnan ito eh. Yung ano lang, gasolina, no sige.
hindi, sabihin, sabihin natin, bakit matigas ang clutch ito?
Kaya nga.
Ito lang hun, Toyota nga matigas ang clutch. Tala yun sa aking pinakol.
Parang hindi siya alfondo, no? Hindi, hindi siya nagtutukar alfondo.
Oo. Dapat talaga, kahit hindi mo apakan ng husto, hindi daw, mo ano, masagit pang kambyo niya eh. Kapag hindi mo maapakan ng husto, kailangan isagad mo talaga.
Oo. Yun nga, eh, eh, gaganon.
Oo.
Yan, may pasa lo mismo eh. Dito akong gamit.
Tanong nga natin yan minsan. Hindi ba ayusin na?
Santos. Santos, Santos.
Sinabi ko na yan kay ano, kay...
April kasi ang komunyon ng anak niya sa twenty-four.
Hindi rin pala pwedeng mag...
Taking, taking, Hindi tayo pwede yan.
Ano, ang daming tao. Daming kotse, oh.
Sa baba na ang marami.
Kapatid niya.
Diretso ka lang, may pakita lang ata.
Ito, ito kapangit sa...
Hmm.
Kaya mo, dandahan.
Itong ganda pa rin dyan.
Pero pa kami mga tao dito, no? Mga daw man.
Muna. Pag uminit lang ng isang araw, talagang nagpa-playa yan sila.
Init. Oo. Grabe man sila eh.
Ito. Ito, no?
Oo.
Ito na tayo parking. Malapit pa sa eskalera.
Mm.
Wala pa na itong camera pala.
Ito lang sa baba.
Ganyan ka na. Sandali lang naman kami, ma. Picture lang kasi ako ng dalawa, tatlo.
Tataas ako para makita ko ang baba.
Oo. Ikaw palabas ka kasi mag-vlog ka eh. Una, dito. Dito ka na, dito.
Yan, tataas kami dyan sa hagdanan mga kaabos, oh.
Diyan siya sa hagdanan, picturean ko. Habang paakyat.
Taas kami.
Sa baba dapat. Yeah. Ah, yeah. Vamos aquí. Aquí. Vamos ya. Bibilia.
Era el baile de uno de sus.
Vete ahí arriba. No, no estoy grabando. Voy a sacar foto. Abuelo sí, está haciendo vlog. <laughs>
<laughs> Ay, ayaw pa.
Abuelo sí. Yo sí, yo, yo so, te saco foto ahí.
Ayan, sina.
No.
Marap ka dito.
Harap ka dito. Eh, alok, kita ang paa.
Yan. <laughs> Maiksi nga yan.
Ay, no puedes.
Opo.
Ito kami mga kaabos sa Sopelana.
<coughs> Ito kami sa taas mga kaabos, oh. Si Missus Kaabos na doon, paiwan. Kaganda ng panahon mga kaabos. Kagabi ulan hanggang magdamag. Ah, may tubig pa nga dito mga kaabos, oh. Pero ngayon, sus, ang init.
Ay.
Ganda.
Ay, ves? Agarra, agarra el este. Ay. Así. Uno, dos y tres. La mano para allá. Quédate. Ay. La mano, eh, eso. Las dos manos. Ano, hapuin. Yan, ya.
Dami nag-surf mga kaabos. Ano? Nagsurf yan mga kaabos, oh. Dami. Hanggang doon, oh. Oh.
Agarra esto.
Dami na mga kaabos.
Ay. Para aquí sí. Ya, ahora vamos a ir. Puedes, puedes, puedes. Grabar nga kita, short. Ba, pwede na prinsesa.
Vlogger kita eh.
Ang vlogger ay kita, pero di kulong.
Hola.
Ma, kita ay.
Ah.
<laughs> Kanis.
Nagsushooting ang apo ko. Kasi Chata, kasi kahapon kasi umulan, kaya walang picture ang apo ko. Pag ano niya, pag first communion niya, kasi umulan eh. Ngayon, gumanda ang araw, saka sila magpicture. <laughs> Dito sa Sopelana, uh, banda sa tinirahan ni Chata. Sa taas kami ng beach ng Sopelana mga kaabos.
Ganda ng panahon mga kaabos. Tingnan yung dagat oh. Blue na blue. Dito sa taas mga kaabos, oh, nag-iisa lang bahay oh. Yan. <laughs> Isa lang siya. Ah, mayroon pala, dalawa pala mga kaabos. Ay, isa eh. Bahay. Ano, dalawa lang sila dyan. Yung sa kabilang bundok, ayan. Marami. Ayan.
Ay.
Hawakin mo. Hawak lang.
Hawak si Hawak ka sa ano?
Yan, dyan.
Kanira ay. Ay, so así.
Yan.
Uno, dos, y tres. Pasar así.
Album na yan. May handumanan ka na.
Muy bien. ¿Ya está?
Ang layo ng babaan sa beach mga kaabos. Nandun, no? Ang babaan, no? No.
Abuelo is to apit pan. Wala pa man lang. Yung paborito mo mga video, wala pa man lang video. Video lang. Yung magbiya ako ng suntok ng gulong. Doon pa lang sa simbahan, kasi doon pa daw yan iikot ng yellow. Sabi niya, ano, kaya umuwi, umuwi ulit ano, kasi nainitan si Bilan. Diri sa Yiking. Maganda rin dito, di ba pa?
Doon, oh, doon. Sa dulo.
Sa playa ng Supela? Oo. Tingnan mo sa Estás bien, bien. Sácalo el, el, el detrás. Así, como plan, tarjeta. Sino, cambiamos ito. No, porque tienes mira, ves, tiene salida. No, no, no. No, porque tenemos el mismo pie.
Nandun ang parking sa baba mga Kaabos. Nagpaiwan sa kotse si ano, si Missus Kaabos. Ayaw niya bumaba. Ah, lang. Naantok siguro. <laughs>
Oo, dyan pa. Sabi ko, sakto wala si Kuya. Harap pala yan. <laughs> Diyan, mama, kita ang Supela Beach.
Ito yung bahay itong dalawa.
Yun din ang sinabi ni Ibay.
Isa, isa lang ata ang engineer nito eh.
Si speaker daw kasi ginagaya daw sabi ko.
Isa lang ang porma eh. No?
Ginagaya daw.
Ah, mga kabos. Oh. Oh. Tapos kabila. Oh, isa lang porma.
Sipahan pa lang daw.
Isa lang ang engineer gumawa.
May camera na para dito. Bago yan.
Oh.
Nilagyan ng camera. Kilala playa mo.
Ayan oh. Ah, dalawa.
Bes? Okay. Mga nagsisurf, oh. Dito, dito ka, King. Kita is kayo ka mo kay diyan ka lang.
Yung kabayo.
Ay, igual. Ay, kita kayo sa baba. Ay. Ya. Kasi mainit man. Intenta sentarte. Pero así, así, así. Ay, es que uno tiene. No, no sabe, intenta sentar. Con los pies cruzados. Ay, con los Ay, lo otro pie. Uy, pinata na na mo. Kulilig. Ba, alis ka daw dyan. Alis ka muna dyan nga. Kita ka sa picture. Ay. Ya hemos terminado por hoy.
Baba na tayo mga Ka Abbus. Tayo kami sa kotse.
Mga kabos, hanggang dito na ang video natin mga kabos. Bye-bye.